Ganyan talaga, bunso, kapag mabuti kang tao, patuloy ang pagbibigay ng blessing sa iyo ni Lord.
Tatanggalin ko ito sa
Siksik, liglig at umaapaw. God bless you more, bunso. From Gina. Opo, totoo naman po.
Ito.
Alam niyo, totoo talaga, bunso, pag mabuti tayong tao, mabuti tayo kalaba.
Anong oras sila Sultan dito dire?
Hindi sa sinasabi ko na napaka-perpekto ko o ako man. Pero sa, alam ko naman sa sarili ko na
Pag Sabado,
Anong oras?
gumagawa ako ng ah, kabutihan sa aking kapwa.
Sabado, hapon, alauna, nagsisimula yan.
Mahal ko yung sarili ko at yung kapwa ko.
Ah, ilang oras din?
Hindi, iba't iba yung programa niya hanggang gabi pwede.
Sobrang mahal na mahal ko rin po yung trabaho ko at yung pagtulong ko po.
Ha?
Mga tao nakakasama niya.
Sobrang ah, ah,
Ah, talaga?
O, buong Sabado. Kaya pag
<clears throat> grabe, bukal po sa puso ko yun.
Mahaba pala nila dito.
Kasi sa totoo lang mga kabunso, hiniling ko kay Lord na bigyan niya ako ng
naka-promo naman yun. December kami ng promo naman.
So,
<laughs>
kakayahan na makatulong
ilipat na naman to? Oh
Oo, lipat na
po sa mga
my God.
promo eh.
tao. So ang ginawa ni Lord, sabi ko sa inyo, siksik, liglig at umaapaw.
Pinopromo ko na sila para hindi na
Tumutulong ako pero binigyan niya ako ng mga instrumento para maging gabay ko sa pagtulong.
So, ito ibababa.
Which is kayo yun mga kabunso. Mga kabunso, kayo yun.
Ito ba yung sa
Pwede na lang dyan dito isiksik.
Binigay ni Lord para sa akin na nasa likuran ko at tayo yung sabay-sabay na tumutulong sa ating kapwa.
Kasi ibababa tong lamesa. Tapos wala namang mag-make up eh.
Hindi man kayo yung nagbibigay personally dun sa tao na tinutulungan natin, pero ako yung ginamit ninyong way para maiabot yung tulong ninyo.
Diyan lang naman direct. Kasi ang si Kring Kring, ano, pag, pag nandito kami, dito lang naman si Kring Kring direct. So, dyan lang din ang lamesa niya.
At alam ko bukal sa puso ninyo yun. Sa mga bukal sa puso yung pagbibigay ng tulong, God bless you mga kabunso.
So, tanggalin lang to. Pwede na yan.
Alam ni Lord kung kailan ibabalik sa siksik, liglig at tumaapa at kung kailan ninyo kailangan yun mga kabunso.
Kasi ito, ilang, ito lang yung buhatin. Pero kung may stand to, may gulong kasi yun eh.
At sa mga ah, hindi po bukal sa puso nila magbigay para lang ah, maano yung kanilang mga pangalan, mga kabunso, keep nyo na lang po yan para kahit papaano.
Ito, stand. May gulong to ba? Bilis lang i-lusot. Siya, walang tawad-tawad eh.
Ang isipin natin na si Lord mismo ang ating iisip bukal sa puso. Kasi mas maa-appreciate po natin
Hmm.
Di ba yun yung sabi ko ito?
yun. Mas maa-appreciate ng mga taong nagbibigay na yun, yung binigay ninyo mga kabunso.
Bagay sa kanila yung
At sobrang dami po ng mga kabunsoan natin na mula noon hanggang ngayon ay patuloy po nagbibigay para sa atin.
Kaya nga eh. Wala ka nang magawa. Siya naman magbayad dito.
Kaya sobrang salamat na salamat po talaga sa inyo. Ayan, medyo seryoso tayo kasi sa seryosong buhay. Pero yung mga nagpahinga na po dyan, sige lang po, magpahinga po muna kayo. Naintindihan ko po kayo.
Huwag naman sa tuluyan ha.
Hindi naman, nagpahinga lang, nagpaparelax lang, nagpapagaling lang ng kanilang mga puso.
Dalhan mo na lang ako ng extension wire. Walang extension wire pala para T V.
Sobrang dami naming nagmamahal sa'yo, Kuya Idol.
Kami, kami lang din, kami lang din, ah, kami din naman dalawa. Akala ko ako lang.
Nagpahinga man yung iba pero mas marami naman na nadagdag.
Sa,
Okay lang po yung magpahinga. Pag pagod na tayo, kailangan na natin magpahinga. Hindi po mapapagod si Mygz Molino. Mapapagod man yung katawan niya pero yung
Saan gaganapin yun?
sa club. Diyan lang.
puso niya hindi niya mapapagod. Pati isip niya hindi niya mapapagod.
Nakabunso yung.
Tuloy-tuloy mga kabunso.
Mm.